Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! Magluluto tayo ngayon ng spaghetti. At dahil chicken longganisa lang ang available natin, yun na lang ang gagamitin natin. Ang mga sangkap na gagamitin natin ay chicken longganisa, bawang sibuyas, diced tomato, at yung ating pasta. Maglalagay din tayo ng asin at paminta, pampalasa. Bali, dalawang klase ng hiwa ang gagawin natin dito. Maliliit na diced at paslant. Bali yung diced, yun ang gagamitin natin panggisa. At yung slice naman, pang toppings. Pinakuluan ko na nga itong pasta at hiniwa ko na rin itong bawang at sibuyas. Tapos, pinakuluan ko na rin itong chicken longganisa hanggang sa magmantika siya at medyo magkaroon ng toasted parts. Sinimulan ko na ngang gisahin itong sibuyas at bawang. Tapos nito ay isusunod ko na rin yung dinice natin na chicken longganisa. Gigisahin ko lang ang mga ito hanggang sa magmantika na ang longganisa. Sa totoo lang, hindi karaniwan maglagay ng longganisa sa spaghetti. Parang hindi kasi nababagay yung klase ng tamis ng longganisa para sa isang spaghetti. Kaya gagamitan natin ito ng diced tomato para mabalance nito yung tamis ng longganisa. Tapos, lalagyan din natin itong keso sa pagkulo. Yun ang magbibigay ng alat dito sa ating spaghetti bukod sa asin. Pinakuluan ko lang yung diced tomato hanggang sa medyo maglapot na siya. At habang natutunaw yung keso, syempre nagiging creamy din siya. At eto nga, hinahalo ko ng pasta sa sauce. Ready for serving na ito. Ito yung masasabi mo na sarap na hindi mo inakala. Ayun lang, bye-bye!